Guys, ayan, kung makikita nyo, dalawa yung nandito sa akin na Beauty White. Ayan. Kasi meron akong nabiling fake. Tingnan nyo guys yung pagkakaiba nila. Mer ito kasi ano na to, bago siya, bagong packaging nila. Pero, tignan nyo kasi. Tignan nyo yung pagkakaiba. Kung makikita nyo dito pa lang yung star niya. Puro diamond talaga yung maano mo. Tapos yung star niya wala namang gray. Pero sa diamond may mga gray siya. Tapos itong sticker, meron siyang nakalagay na You Glow Babe. Sa peke, ayan. Halos nabura na yung nakalagay na You Glow Babe. Nakab- nabura na siya, oh. Wala. Kaya ayun guys, na-fake ako ng product. Ito yung fake. Ito yung original. So, ito yung original. Yung original, sobrang bango. Tapos, ayan. Pink na pink talaga. Tapos, yung fake, maputla. Tapos, hindi mabango. Wala talagang kaamoy-amoy. Etong fake. Sobrang laki ng pagkakaiba nila. So guys, ayan po yung uh, fake na sabon. Halos hindi talaga siya bumubula. Napakakuskus ko na dyan. Hindi talaga bumubula at hindi siya mabango. Tingnan nyo, para pa siyang uh, goma, ganyan. Parang goma yung sabon. Kahit anong gawin ko talaga, napakahirap niyang pabulain. Ito naman yung original. Napakabilis bumula. Mabango siya. Tapos, guys, um, maano mo na original talaga siya na sabon. Tsaka tingnan nyo, pink na pink siya. Hindi siya maputla na pink. Ayan, maganda rin talaga siya. So, hello guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon nga ay meron akong uh, nireviews na product. Ito yung Glow Beauty White Soap. Ito siya. Yung product ng uh, You Glow Babe. So, ayan yung kanyang itsura. Ayun nga, uh, sad to say na fake pa tayo ng una kong bili. Pero, bumili uli ako dahil gusto ko ngang matry ito dahil nga marami nagsasabi na effective tong product na to at napakaganda talaga. So, ayan yung kanyang itsura sa likod. So, bagong packaging nila to. Naka ganito. Yung old yata wala. Tapos, guys, so ayan, ilang piraso nga ba to?
Ano siya? Five pieces siya. So, ilang araw ko na rin siya ginagamit. Tapos, ayan. Ang, ang itsura. Five pieces to, nagamit ko na nga yung isa. Halos, uh, lusaw na lusaw na rin talaga yung ginamit ko. So, guys, um, para saan nga ba tong Beauty White Soap? Ano ba yung mga ingredients niya? So, meron tong niacinamide, snail, filtrate, tsaka sea buckthorn. So, meron siyang vitamin C. Ayan, vitamin C infused, help lighten acne marks. Ayan, tumutulong to na mapalight yung mga uh, acne marks. Tapos, exfoliate, smoothen, and revitalize skin for a clearer complexion. Tama ba? So, ayan, help fight pimples. So, nung ginamit ko din to, magkaroon ako ng mga pimples. Ayan, one, two. Nung ginamit ko to, uh, ayan, nawala yung mga pimples ko dito. Natuyot. Natuyot agad. Natuyot agad yung aking pimples. So, important reminder. This product contains an alpha hydroxy acid. Tapos, A H A or A H ba yun? A H ba yun? So, ayan. That may increase your skin sensitivity to the sun and particularly the possibility of sunburn. Use a sunscreen. Ayan, use a sunscreen. Wear sun protective clothing and limit sun exposure while using this product. So, ayan guys. The product contains salicylic acid and should not be used for children under three years of age. Store in a cool, dry place. So, ayun siya guys, yung mga important na kailangan nyong alalahanin. So, ang niacinamide, alam naman natin na yan talaga yung nakakaganda ng ating skin. So, ano ba? ten times power whitening siya. Micro peeling. So, guys, bigay ako ng honest review sa inyo tungkol dito sa, ano ba to?
So magbibigay
You Glow Babe na sabon na to. Ang masabi ko lang dito, eh, talaga namang legit siya na maganda sa skin. Kasi guys, um, moisturizing siya, malambot siya sa uh, balat. Kasi yung skin ko dry to, tinan mo. Hindi pa ako nag-lotion nito, pero nararamdaman ko yung smooth, smooth nito. Tapos, uh, nakaka-glow din siya, nakaka-light din. Tapos, mabilis siya makakapagpatuyot ng uh, tigyawat. Ayan. Tigyawat ako dito. Ilang days lang ng paggamit ko, natuyo na. Medyo lumubog-lubog na yung mga tigyawat ko.
Ang lakas din nitong makalinis ng skin. Kung uh, mamantikang mamantika yung face mo or skin mo, ang lakas nitong makalinis, makaklin ng uh, skin. Tapos guys, tapos hindi naman siya mahapdi sa skin. Wala naman ako naramdaman na ganun na halos tinagal ko rin naman sa face ko, hindi naman ako nakaramdam ng ano, uh, paghapde, ganyan. Wala, yung pagbabalat naman, wala pa naman akong nararamdaman na nagbabalat yung uh, skin ko. Pero magwa one week ko na rin siyang ginagamit mahigit. So, yun. Para sa akin, nire-recommend ko tong mga, itong uh, You Glow Babe. Maganda siyang gamitin, maganda siya sa skin. Kaya uh, legit siya, nire-recommend ko siya sa inyo. So, yun lang guys. Wala naman ako ibang sasabihin, kundi yung mga na-experience ko lang sa sabon na to. Hindi naman na kailangan patagalin pa. So, yun. Thank you sa panonood ng uh, video ko. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like, share, at mag-comment na rin kayo kung meron kayong mga katanungan. At kung sino man yung mga nakagamit na nito, pwede kayong mag-iwan ng comment dyan para ma-share nyo din kung ano yung na-experience nyo sa sabon na to. Yun lang. Thank you!